Sa apatnapu't pitong mga mangingisda na isinalang ng Magsaysay uh, Public Employment and Service Office sa Seasonal Workers Program na pinagkasunduan sa ilalim ng Memorandum of Understanding sa pagitan ni Mayor Cesar Junjun Tria Junior at ng bansang South Korea, labing pito dito ay inasistihan ni PESO Manager Angelo Arroyo ang nakapasa. Pakinggan at panoorin po natin magsaysayin dito sa ating Magsaysay News Bulletin. Ako po, Mar Raro po at your service, at ito ang ating special report. Sa ating panayam kay uh, Manager Arroyo na sila ang pumili sa mga ito katuwang ang Municipal Agriculture Office base sa pangangailangan ng South Korea.
Ito po yung Seasonal Worker Program. Actually, nakakuha kami ng M O U with Wando, South Korea. Tatanggap si South Korea ng fisherman at farmer from Magsaysay. Sabi nila, exclusive siya for Magsaysayan lang.
So ilan po ito?
Uh, applicants po dati ay forty-two, but luckily yung seventeen napasa lahat yung, yung medical, lahat ng requirements, kompleto.
Oo, ilang buwan ito?
Sila po ay magtatrabaho sa South Korea hanggang five months. Depende na lang dun sa, sa magiging performance nila kung may extend naman sila up to eight months.
Months niya. Mm-mm. Mm-mm. Tuloy-tuloy niya itong kasunduan sa pagitan ni Mayor Cesar Junjun Tria Junior at ng South Korea na magpapadala ng manggagawa sa nabanggit na bansa.
Actually, uh, nung twenty-four, habang pinaprocess ko po yung kanilang insurance, travel insurance, may dumating ulit na, na naghahanap naman ng thirty fisherman po ulit.
Mm-mm.
Ano, meron na tayo dito applicants para mga less than twenty na po. And hopefully, siguro uh, hindi natatagal, baka magkaroon na tayo ng farmer naman. Sa lahat po talaga ng fisherman natin dito sa Magsaysay na gustong makapagtrabaho as a seasonal worker program beneficiary po ng bayan ng Magsaysay papuntang Wando, inaanyayahan po namin kayong mamasyal sa aming PESO office.
Mm-mm. Samantala, laking pasalamat naman ni Anjimi Barrientos Roldan, isang L P T teacher at asawa ni Anthony Roldan, ng isa sa napabilang na pinalad sa ilalim ng Seasonal Worker Program ni Mayor Junjun Tria Junior Ayon sa kanya na parang napaka-imposible nito.
Parang imposible talaga na makakaalis sila. Kaya ang daming duda rin, ang daming pag-aalinlangan.
Oo.
Pero sabi ko sa asawa ko, ituloy na natin, parang susugal lang tayo.
Ah. Pero ano yung pagdududa na yun? Ano yung mga pagdududa?
Baka po gumastos lang pa, pero hindi rin makaalis.
Oo.
Kasi po may mga ganong pangyayari pag nag-a-abroad eh.
Mm-mm.
Gastos tapos hindi rin makakaalis.
Oo. Malaking tulong anya ito sa kanila, lalo na maliliit lamang ang sinasahod nito bilang isang locally paid teacher.
Ah, malaking tulong po, syempre po, ah, hindi pa po ako regular teacher, L P T pa lang po ako.
Mm-mm. Ah, okay.
So, Munisipyo po ang nagpapasahod sa akin, magkano lang naman po, hindi naman po sa binababa natin.
Mm-mm.
Pero maliit lang po siya, hindi po siya sapat.
Ipinagmamalaki umano nito ang kanyang asawa na si Anthony bilang isang mangingisda at ito ang payo ni Angie sa kapwa niya mangingisda ang asawa.
Ayan.
Oo.
Sa mga asawa po dyan na mangingisda, um, payo ko lang, uh, huwag niyong hayaan na tawagin silang mangingisda lang.
Mm-mm.
Mangingisda po sila, importante po sila, parte sila ng ating uh, community, parte sila ng ating pamayanan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Malaking bagay na mayroon tayong mangingisda.
Mm-mm.
So, isa itong malaking opportunity na magbubukas sa atin para mas um- umangat yung buhay natin.
Mm-mm. Naman ang naisip paabot ni Angie sa kanyang asawa na ngayon ay limang buwan na magtatrabaho sa South Korea bilang mangingisda.
So, ayan sa mister ko, sabi mo nga nakakapagod, pero mas nakakapagod pag walang trabaho. Mag-iingat ka palagi. Um, ingatan mo ang sarili mo, puhunan natin yan. Nandito lang kami. Mahal ka namin ni Aya.
Nagpasalamat din ito sa ginawang programa ni Mayor Cesar Junjun Tria Junior
Kay Mayor, salamat po sa bayan natin na meron tayong ganitong opportunity. Kasi na, na isa katuparan yung mga dating pangarap lang na makapag-abroad ulit yung asawa ko. So, salamat po, Mayor. Sana po marami pa kayong uh, matulungan na mangingisda para po ma makita ng lahat na hindi lang po sila mangingisda, importante po sila.
Hindi rin nagpahuli ng pasasalamat si Santa Teresa Barangay Captain Manolito Armoreda.
Una-una po ay nagpapasalamat ako sa ating masipag na mayor. Kasi kundi dahil sa kanya, walang programang ganito, no, na bumaba sa um, sa bayan ng Magsaysay. No? Kasi una-una, eh, ito ay napakalaking uh, tulong sa ating mga kabarangay, lalong-lalo na sa barangay natin, sa Barangay Santa Teresa, na kung saan yung ating mga mangingisda na dito lang nangingisda sa municipal water ng bayan ng Magsaysay, eh makakarating ng uh, ibang bansa para mas makatulong pa sa uh, pamilya ng uh, bawat isa.
Sa ngayon, ayon sa huling ulat mula sa PESO, na tila nagustuhan ng employer ng South Korea ang performance ng ilan sa labing pitong mangingisda na naka-avail ng Seasonal Worker Program ni Mayor Junjun Tria Junior Muli, manatili pong nakasubaybay at nakatutok para sa mahalaga, komprehensibo, detalyado mga impormasyon at balita. Huwag po natin kalimutan mag-like, i-follow at i-share ito pong Magsaysay News Bulletin F B page. Ako po ang inyong Magsaysay News Bulletin Correspondent, Mararo, at your service. At ito ang ating special report.